Good morning once again. Sa isang katulad kong naglalako, napakasarap sa pakiramdam kung ang paninda ay naubos na. Kaya ngayon, papunta na tayo ng bayan ng Cuartero para makipagkita sa ating mahal na asawa na ang usapan namin, pupunta kami sa isang nagtitinda ng motorcycle. Kasi ang anak namin ay kukuha ng hulugan na pwede magamit niya sa pang-araw-araw. Kasi mahirap pag walang masakyan. Katulad ngayon, wala akong masakyan kaya nagtsatsaga lamang ako sa paglalakad. Sabagay, ang paglalakad naman ay napakaganda sa ating katawan dahil natutunaw ang ating mga cholesterol. Lalo na at ang edad natin ay 62 na. Iwas tayo sa mga taba. Kaya kailangan nating maglakad. Bagamat ubos ang ating panindang puto, kailangan pa rin nating maglakad. Kasi unang-una, sayang din yung pamasahe. Dahil halos napakalapit na lang nito sa bayan ng Cuartero. Eh, kung sasakay pa tayo, magbabayad pa tayo ng 20 pesos, sayang din yon. Kaya tiis muna tayo sa paglalakad. Saka na lang tayo hindi maglakad kung makabili na tayo ng maganda at magarang sasakyan na pangarap ng bawat isa. Kaya guys, marami pong salamat sa inyong pagtangkilik sa aking vlogs. Once again, I will greet you good morning. May God bless us all. Bye-bye.